Pinangunahan ni Pangulong Marcos Junior ang selebrasyon ng ika-isandaan at dalawamput anim na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan sa Pilipinas. Binigyan din pa ng Pangulo na makikita ang tunay na diwa ng kalayaan sa bawat ordinaryong Pinoy na lumalaban ng patas araw-araw at itinataguyod ang malayang bagong Pilipinas.
Dagdag pa ni P B B M Alex, tayo daw mga Pinoy ay hindi basta-basta sumusuko, no? Kundi patuloy pa rin nakikipaglaban, hindi na para sa uh, yung pang-aapi ng mga dayuhang mananakop, pero sa araw na ito, sa mga panahon ngayon, dun sa tinatawag na modern day challenges.
Ayun. Samantala, sa kabila naman ng mga nasabing hamon, ibinida ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Kunin natin ang report mula kay Eden Santos.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagdiriwang ng one hundred twenty-sixth Independence Day sa Luneta Park sa Maynila. Kasama ni Pangulong Marcos si First Lady Liza Araneta Marcos at mga anak na sina Congressman Sandro Marcos at Vincent William Marcos. Siya ay sinalubong nina A F P Chief of Staff General Romeo Brawner, Manila Mayor Honey Lacuna at National Historical Commission Chairperson Liza Guerrero Nakpil. Pinangunahan niya ang flag raising ceremony at pag-alay ng bulaklak sa bantayog ng pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Dumalo rin sa okasyon ang mga miyembro ng kanyang gabinete, mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, miyembro ng Diplomatic Corps at iba pa. Bukod naman sa lupang hinirang at panunumpa sa watawat, ay inawit din sa unang pagkakataon ang bagong Pilipinas Hymn at pagbigkas ng panata ng pagbabago.
Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas.
Ang bagong Pilipino, ang bagong Pilipinas. Panahon na pagbabago, buhay natin ay gawing maaliwalas.
Ang Independence Day ceremony sa taong ito ay may temang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Sa kanyang mensahe ay sinabi ni Pangulong Marcos na makikita ang tunay na diwa ng kalayaan sa bawat ordinaryong Pilipinong lumalaban ng patas araw-araw at itinataguyod ang isang malayang bagong Pilipinas.
At bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyakin hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi. Sa pagharap natin sa mga hamon ng modernong panahon, nawa ay pagtitibayin natin hindi lamang ang ating katapangan, kung hindi pati na rin ang ating pagkakaisa at pagtutulungan.
Together with First Lady Liza Araneta Marcos.
Pagkatapos naman sa Luneta ay pinangunahan din ni P B B M ang Van de Honor na ginanap sa Ceremonial Hall ng Malacañang bandang alas diyes ng umaga. Malugod na sinalubong ni na P B B M at First Lady Liza ang mga diplomats at heads of mission ng international organizations na kinabibilangan ni Chinese Ambassador Huang Xilian at iba pa. Pinasalamatan ng Pangulo ang mga ito sa naging tulong at suporta sa Pilipinas. Ikinatuwa ng Pangulo na makasama ang mga miyembro ng Diplomatic Corps upang ipagdiwang ang napakahalagang okasyon, ang kalayaan ng Pilipinas.
one hundred twenty-six years on, since the Philippine flag was first unfurled in eighteen ninety-eight to let flutter in the fresh breeze of freedom, the flame of Filipino nationalism that sustained our ancestors in their quest for freedom remains lit in the beating heart of the Filipino nation to this very day. The glow is not lost to us. From a flickering flame into a fiery blaze, this is how our patriotic sentiments can easily rouse whenever our collective and common interest as a nation is tested. On many occasions, great trials have all the more strengthened our resolve and unified our people. Because, as I have said, Filipinos do not yield. The struggle for Philippine independence continues to reverberate to this day, not against colonial oppression, but against modern-day challenges.
Sinamantala rin ng Pangulo ang pagkakataon upang ibida ang tuloy-tuloy na pagunlad ng ekonomiya ng bansa sa harap ng iba't ibang hamon.
Uh, today, we are within three and a half percent, within the government's target band of two to four. I also happy to note that the, continue, the Philippines continues to enjoy a uh, good rating as an investment, uh, the credit rating as an investment, as an investment uh, destination. Where we, uh, we are credited with a stable outlook, uh, which signals growth in the momentum in the medium term.
Kumpiyansa ang Pangulo sa mas matibay na bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at mga bansa at mga mamamayan sa mas maraming taon pang hinaharap.
Bagong Pilipino,
Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.